Hi! So what's up, mga ka-Emma Mami? I'm your mommy and welcome to my channel, Mamey TV. So, for today's video, mga kamami, 700 subscribers na po tayo. Thank you so much po sa mga bago nating subscribers. Para po sa mga updates, click subscribe tapos yung all para naka-update po kayo sa lahat ng lahat na upload ko. Naka-update po kayo. So, yun lang, mga kamami, for today's video. Gusto ko lang po mag-thank you. Maraming salamat, mga ka-Emma Mami. Patuloy po sana kayo manood ng aking mga vlog or mga TikTok o yung mga pinupost ko sa aking YouTube. Thank you po!